Hello po mga kahagis, magandang umaga po. So for today po, tayo po ilulusong uli sa Laguna Lake. At ito po yung pangalawang araw na paglusong ho natin. So yung una, successful ho. Marami ho tayong nahuli, isang balde. Ito, puno. Then ito ho yung ginagamit naming lambat ho pala. Ano size ito pala?
Sais.
So size six ho.
Zero quince.
Ah, zero fifteen.
Hmm.
zero point fifteen. Tama?
Hmm.
zero point fifteen ho yung sukat. So ito yung usually na mas nakarami ng huli.
Yung kapal.
Itong, itong pante na to. Pante ho, hindi underwear, pante. As in lambat, Tagalog. So andito ho kami tatlo. Kasama ko yung ating uh, cameraman, yung gwapo tayo. So tayo lulusong na ho. Tayo na po. Kahagis T V po.
Diyan.
Dahil dito. Oh.
Ah, dito pala.
Dadaan huli tayo rito. Hawakan mo itong pang ano ng toilet bowl. Malakad ka. Oh, hawak ko ng ating cameraman yung pang pump ng ano, pambugaw. At si pare dala naman ho yung batya. Kami yung maglalaba muna. <laughs> Daan po muli. Ayun, mga breeding ng manok. Oh, gaganda oh. Mga kagis, makita niyo mga breeding ng manok. May mga gulay pa pala. Ayun oh. Mga talong. Sige, lakad. Sunod ka lang. Putik, putik lang yan. Ha? Ito na.
May aquarium ka ba daw, pare?
Oh, pwede ba yung water lily yan?
Kaya, ano, ano, pare, huhulihin natin, ayan, oh.
Huwag. Baka kainin yung isda dun.
Ang liliit pa yan, eh.
Huwag, baka madali yan dun. Oh, yung dami, no?
Kinakain ng dalag.
Hmm.
Maliliit. Let's go na tayo.
Pwede to sa aquarium?
Ha?
Pwede sa aquarium to?
Pwede yan.
Pwede?
Oh, mamaya, babalik ka natin.
Baka wala ka maliit.
Ayan, liliit. Dami.
Hmm. Saan yung ating pambubo? Sunod ka muna, Maro, ha? Okay, tayo ko muna. Hmm. Tayo rin mag-start. Let's go!
Sa, pare. Magsasampa naman tayo.
Oh, di ko na. Di ko na naman na-start. Nabet, ba, malaki. Oh, sige. Tapat sa palanggana. <laughs> Nasa gitna pa tayo. Wala pa tayo sa umpisa.
Mama, madali, dikit. Ito tinatawag na kopol. Kopol! Kopol! <laughs> Dikit eh.
Arroyo isa.
Arroyo. Ayun, may nunal. Ito, reverse. Mm. Bang laki oh, pogi ah. Maganda rito sa spot na to. Pero mas maganda doon sa isang inalisan natin. Balikan natin. Pero sa sukat na.
Hmm.
Oink oink. Yung iba yung oink oink. Gumagano na.
Ano yun pare?
Yung mga isdang alat. Kung o kanduli.
Oo, kanduli pati.
Ayun.
Ayungin, laki.
Ah, oink oink oh. Yung mga bakoko. Bakoko, alam mo yan? Ah! Ayos. Parang goldfish. Kasama pa sa basura. Reverse.
Arroyo, di ba? Ano na?
Ano pala to? Sa Africa nang galing.
Hmm. Bilis dumami yan.
Oo, pinakawalan dito.
Sa arroyo.
Kaya tinawag arroyo. Para hindi makapagal kasi ito eh.
Meron na naman. Baka isang daang piraso din, napakarami na.
Oh, mukhang laki.
Baka mga dalawang daang piraso.
Ay, laki. Puno pa. Mauga, saan ang galing? Bangka yata ito yung eh. Eh, balik eh, balik mo. Balik mo. Tayo po mas yata mga bangka eh. Baka. Mga bigla makalampas eh.
Yan pare.
Hindi niya matanggal. Oo.
Ang lamog na ulo, oh.
Sisira. Sisira yung net eh. Hindi, patay na yan.
Hmm.
Hmm.
Eh!
Dito pala.
Dadali natin, buraka.
Hmm. Ano?
Dito, dito.
Dami, oh.
Kami, lagyan natin. Huwag natin lalagyan ng ano, tubig. Kasi nakakatalon sila. Pag may tubig, makakatalon sila.
Malakas kaya yan.
Tiklasan, no?
Tiklasan eh. Lapad-lapad.
Ay, malaki. Laki.
Huli ng five may five.
Yung isa, nahihirapan ako magtanggal.
Ha?
Hello po mga kagis, magandang umaga po. Time check po, eleven na. So, huling banat na namin to. So, dalawang pantiho nilatag namin ni pare. At uh, medyo maraming kalabaw, ayan o, nabubulabog tayo. Yan o sila. Ayan mga kalabaw. So, tayo ay huling ano na namin to. Ayan na.
Kalabaw. Durog, okay natin.
Yung pante. Yung pante. Yung pante.
Tignan ko kalabaw ka.
<laughs> Ayun. Nadali.
Dala yung pante namin dala. Ako nadala.
Nadala.
Dala pre. Ayan, yung bag na. Dala. Ito yung pante.
Ah! Kaladkad.
Ayun oh.
Ihuli pa, oh.
May huli pa. Ah.
Nilaladkad na. Unga-unga ka pa.
Huli pa oh.
Sige, pare, bugaw.
Video. So mga kagis, nadaanan ng kalabaw yung panta ng pante ng kumpare ko. So bibili na lang natin ng bago pag tayo nakarating ng Dubai. Papalitan natin ng pante. Eh, lagi yung ginagamit to eh.
Panti ng ano.
Lusot yung kalabaw dun sa butas. Durog eh. Kita nyo kanina. Nadaanan naman ng kalabaw. Punit eh no?
Butas eh, oh.
Oh, malambot.
Punit eh, oh.
Ha?
Punit.
Punit.
Ayos na.
Oh, latag pa tayo.
Latag pa, latag.
Latag pa isa. Yan. May kalabaw na naman. Oh, yan mo to. Doon naman tayo sa Channel five. Talo na dun eh.
Meron pa akong dalawa doon.
Isip na.
Butas eh. Butas eh.
Madami sana huli.
Oo.
Naka, nakaladkad ng kalabaw.
Habang kinakaligtad ng kalabaw, nakalutang yung dalawa eh.
Meron pa doon. Butas ang ano yun. Sira.
Oo, marami.
Lilinisin natin to. Kaso doon tayo. Ang dumi eh.
<laughs> Oo. Kita na. Bibigat.
Kung kalabaw.
Mhm.
<laughs> Kinaladkad niya eh. Nakuhaan mo mara, mara?
Yung.
Yung kalabaw.
Oo.
So mga kahagis, kami uwi na. So mga eleven twenty na yata. Kami uwi na ho. Tama na po to. Medyo malikot na po yung tubig, so uwi na po tayo. Okay na po yan. Meron na po tayong gagawing daing. Arroyo. Uh, tilapia Tagalog. Tama ro. Ayos. <laughs> Enjoy ya, enjoy. <laughs> So ito po mga kahagis, tayo po uwi na. So ito po yung nahuli natin. Pakikita ko sa inyo mamaya at kami po uwi na, tanghali na. Pinabot po tayo ng tanghali. Ha?
Binigay mo sa akin susi mo?
Ha? Tangina. Kinukuha lang yung susi. Ha? Kuha natin susi. Hello po mga kahagis, magandang tanghali po. So for today po, nandito na po tayo sa bahay at nakauwi na. So sa ating pong subject, traditional fishing po ang ating ginamit uli. Ang paggamit po ng pante o ang lambat. So ito po yung nahuli ho natin kanina. Ito po, ayan. So mga native tilapia at saka uh, arroyo. Yan po sila oh. Arroyo po at saka tilapia yan, magkakahalo. Halos mga ano lang naman. Uh, three finger po ang lapad dahil po mga tilapia Tagalog po yan. So lilinisan na lang ho natin at uh, atin pong gagawin pong daing. Hello mga kahagis, nandito po tayo sa aming kusina at aking ipakikita sa inyo kung ano yung ginagawa natin sa nahuli nating uh, arroyo or tilapiyang Tagalog. So ang gagawin ho natin doon, atin po siyang Imamarinate dito po sa suka na merong asin, na merong paminta, tsaka nilagyan ho natin ng konting ano, magic sarap. Yun ho yung mga uh, magic sarap. Bale, dalawang boteng suka ho yung ginamit natin. Yung ordinary suka lang, yung nabibili sa palengke, okay lang ho yan. Basta ho may ano sa suka. So, dalawang bote ho siya. Nilagay ko na isang kalahating bote. Then, lalagyan natin ng asin. So, ganito yung ginagawa natin sa ating nahuling isdang arroyo o isdang Tagalog po. Tilapia Tagalog po dito sa Laguna Bay. Kaninang umaga po. So, tayo po ipapakita ko sa inyo kung paano ginagawa. So, mga kahagis, ito po yung ating ginawa. Is dadaingin po natin yung Aurora o yung Tagalog na tilapia. Tilapia Tagalog. So, mix, mix na po itong suka na merong asin, na merong magic sarap, saka paminta po. Okay na po yung lasa niya. So, ilalagay na po natin ito. Isusok natin itong ah, isdang to lahat dito. Pagkatapos po nun, siguro mga isang oras, babalik namin, babalik rin ho natin. Imamarinade ho natin magdamag, babalik rin ho natin. Para ho bukas, ah, itit na yung ano, itit niya yung ano, lasa ng suka, tsaka hindi na ho siya masisira. So, ganito ho yung ginagawa ko namin sa tilapia Tagalog at saka uh, arroyo. Aurora ng arroyo. Arroyong tilapia. So, susok ko na po. At yan ho yung makikita nyo bukas. At ay dadaing na ho natin.